Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon. Uh, pahayag ito ni Attorney Guanzon, reaksyon niya sa tulong na ibibigay ng Administrasyong Marcos sa mga nasalanta ng bagyo sa Cebu and other provinces sa Visayas. O, Guanzon, pambihirang gobyerno, eighty thousand sa Imbornal, five thousand sa nasalanta. Hmm. Mariing pinuna ni dating C O A Comelec Commissioner Attorney Rowena Guanzon ang hindi pagkakapantay ng pamahalaan sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga mamamayan. Matapos i-anunsyo ni Pangulong Marcos Junior na five thousand hanggang ten thousand lamang ang ipagkakaloob sa mga biktima ng bagyo na nawalan ng bahay at kabuhayan, bumanat si Guanzon sa social media. Ito ang post ni Attorney Guanzon. Mga nasiraan ng bahay at kabuhayan dahil sa bagyo, binigyan, oh, bibigyan pa, hindi pa pala nabigyan. Bibigyan ng D S W D ng five thousand up to ten thousand. Babaeng lumabas lang sa imbornal, binigyan ng eighty thousand ng D S W D. Pambihirang gobyernong ito. <laughs> Excuse me. Ang tinutukoy ni Attorney Guanzon ay ang babae na nag-viral matapos lumabas mula sa imbornal kung saan kalaunan ay nabigyan ng eighty thousand pesos na ayuda na later on umamin itong babae nito, gumagamit din siya ng pulburon. <laughs> Para kay Guanzon, ito ay malinaw na indikasyon ng kawalan ng hustisya at malasakit sa mga tunay na biktima ng kalamidad. Maraming netizen ang sumang-ayon kay Guanzon at nagtanong kung papaano ba talaga ipinamamahagi ng D S W D ang pundo ng bayan. Para sa ilan, tila mas may pabuya pa ang pagiging viral kaysa sa mga tunay na biktimang naghihirap sa gitna ng kaliwat kanang kalamidad. Agree ba kayo kay Senator Guanzon na pambihira ang gobyernong ito? Yes, agree ang ako ako agree agree ako.
Ah, ito ang mga nakaupo ngayon. Presidente, mga cabinet secretaries, kung sino pa dyan, kung gumastos yan, bongga. Na nung nasa active service pa ako, pag ganyan na after calamity, ano, mga example, Yolanda o ano pa yung ano, kakaroon na ng interagency meeting na yan, tatawagan na yan. Oh. Plaplanuhin paano i-rehabilitate yung mga nasalanta. Nako, magmi-meeting sa mga hotel. Kung ilang araw yan na meeting kunohay, planning session o what whatsoever. Kami, mga participants from different agencies, patutulugin sa hotel, papakainin, may per diem pa, per dime. Ganyan po. Naranasan ko yan sa gobyerno. Kaya, yung one point three zero seven trillion pesos na ibinalitang nirelease ng Pangulo, mabuti na lang kung may fifty percent na makakarating sa actual beneficiaries. Ito, opinion ko lang ito. Kung saan sa, dapat sana, itong mga nasalanta, sila yung direct na natamaan, hindi ba pwedeng taasan din nila ng, example lang, yung mga damaged houses, twenty thousand. Yung mga completely destroyed, thirty thousand or fifty thousand kaya. Bakit hindi nila yung mga magawa? Nagtitipid? <laughs> I don't think so. Uh, hindi lang nila alam siguro ang hirap ng ganyan na madaanan ng bagyo, madaanan ng kalamidad. Kasi nga, yung mga nakaupo dyan, eh, mga mayayaman eh, hindi naghirap. Yung mga policy makers natin. Oh, Gatchalian. Rex Gatchalian. Naghirap ba yan? No way. Mayaman. Bongbong Marcos, naghirap ba yan? No way. Kaya hindi sila makarelate. Akala nila, ang Pilipino nagpapalimos. Akala nila matutuwa na. Akala nila parang ayuda lang nung panahon ng eleksyon. Ito, hindi eleksyon ito. Sakuna. Na siraan o nawalan ka na ng bahay, ari-arian, sakyanan. Yung iba, namatayan pa. Tapos five thousand to ten thousand lang ang ibibigay. Talagang <laughs> pambihira. <laughs> Only in the Philippines. Basa tayo sa mga comments.
Ed Casby, Oplok Ngagba, ano ba aasahan niyo sa kanya? Jerry De La Serna, hehehe, hindi na siguro masama kung partially damaged, five hundred thousand, totally <laughs> one million. Wag naman yan, sobra na yan. Anyway, biro lang ito. Heaven Suarez, lumabas sa Imbornal, eighty K, sahod ng mga trolls, <laughs> seven K plus five hundred load. Samantalang mga nasalanta <laughs> bagyo. Yeah, ang dami nilang trolls ngayon kaya. Yung mga ganitong post, kung ano mang post na against the government, ang daming pumuputakting trolls. Mahilig akong magtingin pag may uh, negative post, tapos may dumidepensa, iganon ko kaagad. Nako. Most, uh, halos ninety percent sa dumidepensa sa administrasyon, mga trolls. Oh. Saan nanggagaling yung bayad sa trolls? Galing sa atin. Bakit mo babayaran yung mga trolls dahil lang sa iyong imahe? Dahil gusto mo lang uh, paniwalain ang taong bayan na marami pang naniniwala sa inyo? Kalukuhan yan. Nakakaano. Michelle Abunga, Abugan, grabe na talaga itong presidente na ito. Speechless na talaga ako. Hi! <laughs> Emilio Asilom, sira ang ulo ng mga taga Malacanang. Kung si Ngagba ang nasa katayuan ng mga taga Cebu, matutuwa kaya siya sa five K na ayuda? I'm sure. Hindi. Eh paano hindi niya naranasan yung hirap na yan eh? Anyway, uh, kasalanan natin bakit natin siya binoto. Tiis na lang tayo ng another three years. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ng bahay itong Tribong Talaandig na mas maayos naman. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang yero nga ipangatag sa mga tao nga kadtong mga daot na ang ilang balay. Og mao na ni siya ang pangtabang sa ila. Og karon mao na ni sila ang matagaan og yero.
Salamat kayo, sir. Bye-bye, sir. Salamat kayo. Salamat kayo sa grasya.
Human sa pagbahin-bahin ani, butangan pa gyud og pangalan ang kada usa.
Hmm.
Ay, masilaw no.
Kay malit man tayo, maluto tayo.
Salamat sa nanay among atop. Salamat sa Ginoo. Ang iyang kaatop panalangin. Orasa. Karong orasa, alas dose ang takna. La lapasan niyang gayod. Di man si di man si maikutan kay palang
Ug karon mao na ni ang balay ni Kuya nga trapal lang. So natagaan namo siya og yero.
Salamat kay sa Ginoo kay naay hinabang nga nakaabot sa mua. Labi na kang sir, salamat kaayo.
Oo. Pila na din ka kuan niya imong atop? Pila na ka bulan or tuig?
Mga kuan naman ni, wa pa ni magtuig.
Oo.
Pagtaod ani.
Oo. So salamat kay ah. Ah, salamat.